Okay, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. At ito, pag-usapan natin itong uh, video na nakita ko. Isang D D S vlogger, isa itong supporter ni uh, President Duterte before. Uh, hindi ko alam kung kilala niyo ito. Isa itong walang takot na bum- bumabatikos ng uh, politiko. Minsan nakita ko itong tumatawag mismo sa mga big time na politiko at minumura niya. Wala talagang sinasanto ito. Ito ay isang D D S vlogger na ang pangalan ay si Nino Barzaga. Pakinggan natin kasi nakita ko ito kagabi. Sabi ko, gawa tayo ng video dahil meron itong isiniwalat uh, tungkol sa Malacanang doon sa previous administration. Meron siyang uh, malaking inamin na siya mismo ang gumawa at siya mismo ang di umano'y naghahatid ng mga, ng mga babae. Take note, mga babae, hindi natin alam kung talagang totoo ito at uh, madaling magsabi ng isang kasinungalingan. Ito pong kanyang mga sinasabi ay hindi natin masasabing totoo o isa lamang paninira dahil uh, siya daw mismo ang naghahatid doon sa Malacanang. At uh, sa kanya na mismo natin pakinggan kung ano ang uh, kanyang mga revelasyon. Sa vlog niyang ito ay medyo <laughs> hindi natin alam kung ano ang nangyayari sa mga D D S vlogger. Kasi base sa kanyang uh, vlog ay itong si Maharlika na ngayon ay todong bumabatikos sa gobyernong Marcos ay nag-aaway na silang dalawa ni Banat By. Itong si Banat By ay isang uh, diehard uh, Duterte supporter at hindi talaga siya uh, kumalas kay Duterte. At hanggang sa ngayon ay patuloy ang kanyang suporta kay ex-former President Duterte. At ngayon itong si Nino Barzaga ay uh, magkaibigan ito ni Banat By nung una, pero ngayon mayroon silang hindi pagkakaintindihan. Yan lang ang alam ko, hindi ko alam yung lahat ng nangyayari sa kanila. Pero ang mga D D S vlogger ay uh, nag-aaway-away na. Uh, si Maharlika, si Banat By, at si Maharlika naman, at saka yung isang nasa Canada na vlogger na si Bagong Lipunan. Uh, noon ay silang dalawa ang nag-merge para pagtulungan ang ating gobyerno na sila ay against sa uh, ginagawa ng gobyerno. At uh, ngayon sila ay nag, uh, nagrarambol. So ito mismo, pakinggan natin yung revelasyon ni Nino patungkol sa ginawa nila, ginawa niya doon sa Malacanang. Ito lang yung uh, video na medyo uh, sabi ko pakinggan nga natin kung ano to. Uh, kayo na po yung bahala kung maniniwala kayo o hindi, pero galing mismo ito sa kanya. Sabi ko nga, uh, madaling gumawa ng salita, pero kayo na po ang bahala. Narito po, pakinggan natin. Nasaan na?
Uh, ba't wala akong sound ngayon? Okay.
Mga music eh, di ba? Alam niyo yan. Music, music muna tayo.
Music daw muna. So, dito tayo.
Magandang gabi po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao.
Ayan. <laughs>
Putang ina, tatawa-tawa kayo dyan. Hindi pa tayo nagsisimula ng pinaka-topic ko, ha? Eh, relax! Ha?
Tingnan natin, ang daming,
Ayan. Nandyan ang ginto. Nandyan ang kayamanan.
ang daming gold.
Yan ang kayamanan ko. <laughs> Nawala kayo. Mga kapuspalad kayo. Ha? Mga hampas lupa. <laughs>
Oh my God.
Meron ba kayong mga ginto? O, tangin na. Ha? Sumuporta kayo sa administrasyon na to nang kayo'y makatanggap ng isang tunay na bayan na aangat ang buhay. Yan ang banyan. Ha? Hindi yung putang ina, puro kayo atungal, puro kayo kuda.
See?
Wala naman pang-angat sa buhay nyo.
Ah, palaging, palaging nagmumura ito eh.
Kita nyo, hindi ko mabilang ang mga ginto ko.
Uh, sabi, uh, sabi nga, uh, parang,
<laughs> Kaya meron? Ay, putang ina.
parang si ex-President Duterte.
Hindi ko lang sinusuot-suot sa kalsada yan.
Pero isa itong malaking uh, supporter ni Duterte before.
Alam niyo naman sa panahon ngayon. Alam niyo mga kapatid, ang dami nagsasabi, tang ina ba'y pumapatol pala kay Kalbo, kay Kat kabungal-bungal na.
At supporter itong, supporter din ito ni uh, Mayor Isko Moreno.
Putang ina sa panahon ngayon, pag wala kang pera, wala kang ginto.
Okay. Uh, puntahan natin yung, yung sinasabi niyang Malacanang issue.
Pangit ang mukha mo. <laughs>
Diretso tayo sa Malacanang.
Dalang suklay, bawal ang babaeng...
Okay.
Ko. Ni si Pangulong Duterte tinawag niyang Mang Kanor.
Hmm.
Ayan, si Banat By.
Tapos
Uh,
<laughs> Sandali
ngayon,
tinitira niya si Maharlika.
ah. Sandali. Sandali, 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 sandali. Yung sinasabi ni Banat By na tinawag daw si Pangulong dating Pangulong Duterte na Mang Kanor. Nakailang babae ba ako nadala, nagdala sa Malacanang? Hindi ko mabilang. <laughs> Pero hindi ko na itutuloy yon kung saan para yung mga babaeng nadala ko dati dyan sa palasyo ng Malacanang nung panahon ni dating Pangulong Duterte.
Okay, hindi niya sinasabi kung para kanino yung mga babae.
Hindi ko na irerekta kung sino yung binalhan ko, sino yung kausap doon at ano ang... Ah, dati, nilitanya ko to eh. Bawal ang hikaw pag naghatid sa Malacanang. Bawal ang hikaw na may hikaw ang babae. Bawal may singsing. Bawal may kwintas ang mga babae na i-deliver ko dyan sa Malacanang. At lalong bawal ang babae na may dalang suklay. Bawal ang babaeng may dalang bag. Maliit, malaki. Bawal. Bawal yun. Ah, uh, hindi ko nilang i-mention kung saan ko para kanino yung mga babae at kanino ko kinuha ang mga babae.
Wow.
Ang presyo ng isang babae, tumataginting na one hundred twenty thousand.
one hundred twenty thousand.
Per ulo yon.
Isang babae yun.
Ha? Per ulo yon, isang babae. Isang kilalang socialite lang ang kukunan ko ng babae. At alam na ng socialite, pag para sa Malacanang, alam na ang protocol kung ano ang mga dapat na wala sa katawan. Alam niya ni Byron. <laughs> Tuloy.
Maniniwala kayo? How stupid are you?
So, yun lang.
Parehas kayo!
Uh,
Stupid are you?
Pare
yun ang sinabi niya. Hindi natin alam kung totoo yun o ito ay paninira lamang. Yun lamang po. At uh, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Kita-kita tayo muli. Peace out.